Yun, good day mga idol. Yan, sa tanong ni idol, paano po kapag nabawasan yung sahod kahit binayaran na lahat yan? So, para sa yung tanong idol, yan, meron tayong proseso dyan, meron po tamang proseso ng RCBC po dyan. Hindi mo po siya pwedeng or basta-basta bayaran. Kasi may mga pagkakataon na pag binayaran mo lang siya ng kusa at hindi po na-inform si RCBC, yan, maaaring magdoble po yung kaltas, mabayaran, makakaltasan ka ng lumang loan mo, makakaltasan ka ng panibagong loan mo kung ikaw po ay makakapag-reloan. Maaari din pong makaltasan ka pa, kasi doon sa system po ni RCBC, hindi po naitigil yung deduction ng kontrata ng 2 buwan na kaltas mo or kung ilang buwan po yan na kinakaltas sa'yo. So kailangan po munang itawag kay RCBC para ma-inform si RCBC na babayaran mo or ipo-full payment mo na po yung loan mo po sa iyong salary man or payday yan kung gusto mo siyang bayaran. So mabuti pong tumawag po muna tayo sa RCBC Loan Service Hotline para po ma-inform si RCBC yan sa kanyang sa system nila para maitigil po kung may balak kayong bayaran yung iyong loan yan. So yun na lang po yung mas magandang gawin po ninyo, lalo-lalo na po sa mga nag-a-avail ng salary loan yan, yung meron na pong 3 buwan, 2 buwan, o isang buwan na hulog na lang, ay hindi mo po pwedeng bayaran agad yung inyong balance. Kailangan mo po munang itawag. Yun po yung magandang gawin po ninyo para sa tamang proseso po. Para hindi po kayo magkaroon ng problema kasi magkakaroon po kayo ng deduction sa inyong loan pero binayaran nyo na. Nagtataka kayo bakit nag-deduct pa kayo, eh binayaran na po ninyo yung loan ninyo. Yun. So, ganun na lang po mga idol. Sana nakatulong tong video na to. Hanggang sa muli. Bye-bye.